Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay tayo po ay tutulong po sa pag ano po ng bahay nila Tita Adyaw. Ngayon po ay hawak-hawak ko po itong tamsi. Yan, kaya po may tamsi ay sinusukatan po ni Papa yung gagawin bahay nila Tita Adyaw. <clears throat> Anong tawag, Papa, din sa paghihila ng tamsi?
Ha?
Hindi ang paghihila.
Abay, maglalastay ako.
Maglalastay.
Para hindi makuha yung hatian ng lupa.
Ah, <laughs> Baka daw po pala mapasobra yung tatayuan ng bahay ni Tita Jo.
Baka mapasobra.
Kaya po pala nag-ano, kukuha ng tamsi. Bundo si Papa. Oh. Sinusukat po niya. Yan guys, at nagagawa na po si Papa ng pampasak sa gagawing bahay nila Tita Adyaw. Iba naman si Mama taga-tanggal ng ano ah. Ng <laughs> saging at nakadres. Iya. <laughs> Yan guys, at nagpapasak na po si Papa. Ginagamitan po niya ng maso para madali. <laughs> Nasakit ng balakang.
Wala pang kalahati ang
Ito, sige, sabi sa kuya, dila kasamahan sa mga Tito Emil. Dali. Parang barusok, sabihin mo sa
Dalawa, Herminio.
Ano tama na yung sa sais? Kaya?
Jojo, ikaw mag ano. Gusto na kayo makapasok yung kanya isang
Ay, pasok ko yun. 8 by 8. Ang kwarto na yun. Abay, alas ko yun.
Meron. At napakadami pong audience sa pagkukuha ni Papa. Oh, ah. Yun daw po yung forma no, nagkakain pa ng suman.
Eh, hindi
Yan guys, at nag-aakot po ng kukulamber at ang lalagay po doon ni Papa.
Ay, lateng!
Tulong-tulong para po matapos ang bahay ni Tita Jaw.
Unan.
Busoy ka sumamat ka mo buhat ng palad. Ano
Hindi ko makita ang silip.
500 daw.
Bye.
Yan guys, at naglilibel na po sila Papa. Tapos Katilat. At si Foreman.
Ano, nakikita naman ni Gerald.
Ay,
Tita Amalin, si Foreman po ay nakatayo lang at nanonood. <laughs>
Kumain tabi na kasi ang
Di kita ay kapain.
Wala ko doon.
Sige.
Ano yun?
Mamayang hapon magawa ka ng ano.
Ano yung
Pantay.
Yan ay gabuti ko.
Nakadala ka ng baso.
Bibili nga ako ng laser ay.
Ito na ito, honey.
Aba, yun talaga ako
Ito mo to.
Oo, maganda nga yung ganit.
uso ngayon.
Hindi naman nagagalit sino pagka hindi ulit. Baga?
Sige.
Mabait yan.
Diyan na, ako na.
Gusto mo suman? Ha? Suman? Ma, hindi mo lang kainin, ha?
Si
<coughs> Oh, may kape pa ang mama. Inumin mo na. Dali.
Ay.
Dali. Sige, mama.
Kuya, kahit ganun ang hindi ano yung mga host ay ganito,
Gusto mo maganito barko? Suman?
galingan eh.
napapantay siya.
Pantay talaga yan.
Sige.
Ito ka lang kita nakaputo baka hindi ba?
Tubig. Yan.
Cute eh.
Ah, hindi lang pantay ang tubig ay dun sa sapa, yung natalon.
So? Ha? Ay, wala pa.
Mamaya na ulit ang hali kayo yun ay nagaganay Tatay alis.
Ito. Ay, may tanghali ng gumising. Ialis to.
Oo.
Sige.
Boss,
Nasaan ang saging?
Masakit ang paa niya.
nagkakape, iya lupit.
Ang ganito pa kaya ang kuhanin?
Tapos nag-ano pa, nagsusuman.
Bao. Paano mo tatanggalin mo? So, yan ay ano ay, yung mga ugat na yun, pag yan nabulok ay lulubyok ang ayong simento.
<laughs> Kaya wala na baka tumubo pa. <laughs>
Lilibil na.
Ah, oo, pagdating mo dun eh, iba na sukat. <laughs>
Patawa talaga itong asawa na rin.
Yung nasa ilalim ng lamesa ni Tia, ni Ate Jam.
Parang kaya nakikita ko sa Facebook na sinusukat na galing pagdating ay maliit.
Ikaw ay may ganyan lang ay suman ay hindi mo maghahalis ka. Magalis ka ng damit ko. Umaka doon, dali. Oh. Dalhin mo doon, halika, halika.
At nakain na rin po si Kuya Justin.
Oh.
Eh, pagka ay na flooring, saka nyo ipo-flooring na lang pag talaga manipis. Pagka ay umulbo kayo, ipo kayo, saka flooring ka na bago. Kaya na, may mababa pa lang kanti ah.
Bibig ko.
Dadaan ng yate yan.
Sige. May minakaubudan ng tawa. May minakaubudan. Hindi naman na.
Kaya nga mga bata, tutuan niya tiya ano tayo.
Si ata ni ito ning ano.
Palikot mo kasi sa tuhod ko. Hindi mabulo.
Dapat ay hindi na nagtanim ng saging, para ganun din lang.
Abay, tatanong ko pare, hindi natin baka.
Abay, pagod na malaki yan. Malaki pagod. Alam mo, makaalis yan sa po.
Yan, natagtulong na po yung mag-ina pagtatanggal nito ah. <laughs> Hindi na kina. Iya, lakas naman ni Dayan. Iya, napakasipag pala na yan.
Gusto na niya magkaroon siya ng kwarto, kaya masipag.
Ah, oo, at papalayasin na namin sa amin ay. <laughs>
Ay, ay.
No?
Ikaw nga dito umalis.
Tito Luli na nagpalit, ho?
Yan ang paghuhukay, oh. Yung nila.
Iya.
Op, si nanay po naman ang bubat.
<laughs>
Baka mamaya nakalilimo kayo sa lupa.
Madulas. Madulas nga.
Ayan po, bayanihan ang paggawa ng bahay.
Yan ang gusto ko sa iyo.
Ni Ate Adjaw.
Iya.
Kaya wala nga, tignan natin yung mga baboy na puro taba.
Puro taba.
Ano daw?
Kasi ka baboy, papatikin ka na yan ng baboy na mataba.
Ako hindi nakain.
<laughs> Hop, si Lula. Lakas na lakas ni Lula. Hop, hop. Eh.
Hindi man. Ay, tansyado.
Iya.
Tansyado yan.
Tansyado na, pero dumaplis. <laughs>
Wala, tatayo kay La ulit.
Ay, kulo na po. Saan tayo magsisika?
Kasi.
At daw talaga si Maka.
Yan, naghuhukay na si Tito Loloy. Ano kaya ang hukay mong iyan?
Pala. Dala ang mga pala tayo.
Ba ito, may pantubsok. Pagtubsok.
Gusto ko rin pala doon.
Nagtanong ka sa...
Oo, narin pala namin saka na dito sa...
May ganun eh.
Pwede mo idudugsong dito, pwede mo lakan ng kwarto.
Iya.
Hanggang saan pa bagay ang sa inyo dyan, ha?
Hanggang sa may tricycle pa.
Sa mo ng kwarto, hanay.
Tricycle.
Isa mo ng kwarto, sala, sa sakayang alam mo
Oo.
I.
namin, hanay. No. Di na lang magpadugpo ka pagka sa susunod sa'yo kwarto ni Dayan.
Alis dito. Ha? Kung mga maulit na ito. Ha? Ba't di kayo umalis dito, Malawi? Oo, kayo. Ito ba si Toti mapit? Ay, ito rito kayo.
Sabi niya, puro man na.
Doon kayo sa lilok doon. Tuti itong truck mo, tanggalin mo rito.
Uy, alis.
Madami si Tita dyan papasahudin. <laughs> Hiya. Oo, ito yung papa, tinutulungan ka na nitong dami. <laughs>
Ay,
Oh.
Tita, masyado na pagka-construction worker. Hindi ka mag-engineer, construction worker na.
Aba, tonton, ikaw lang huwag binabalik mo naman ay.
Dito ka daw kaya. Ay, cute mo. Tama, Lula. <laughs> Sabi ko, tinamo, nag-uho kay Lula. Tinamo. <laughs>
Uy. Alis.
Uy, si Baloy. Ah, sino ba ito talaga?
Ah, doon pa tayo punta.
Balik.
Ate mo ha.
Yun. Pwede na sila lang po ng ano, videographer.
Yung
Kaya na paghukay.
Tama po lang.
Hindi ko nung maho. Yung
Wala yan eh.
Sabi na, oh, isang buwan na yan. Malapit na, isang hollow blocks na.
Iyo! Ano yung niya?
Sabi ko sa iyo eh.
Si Den nga lumipat na din, alam na matatapos na.
Abay, amin naman hinirit dito kanina, kaya matapos ay. Aming hinirit ay.
Wala na akong pwesto dito sa kabila ay.
Ganito ah, ganito ah.
Wala daw pwesto.
Wala daw pwesto.
Yang uso ha, baka matamaan ay pulo.
Dan, baka daw nguso mo, mata masabi dito badi.
Ba't ka makakatamaan tito?
Ay, mga uso.
Mabawasan yung uso
Diba, ano na yun?
Nasa din. Lakas mo.
Tilatat parang hinipa ng lobo. Oo. Ano eh, dali agad.
Wala pang hollow blocks. Hindi si ate ano.
Oo nga pala, hindi pa naliligo.
Pahinga muna bago maligo.
Ulo ko ng papa. Kaya
Eh, si Papa yata si Papa ang naligo.
Naligo baga ako, nalilimutan ko na pati.
Lubog kayo sa hollow block. Pagkatapos.
Lalo kayong kukunin pag malamig ang iniinom.
Ano? Ano ko? Hoy.
Inuuhaw po si Dayan, oh.
Ano, ulam.
<laughs> Ah, nagtatanong, nagugutom na si Dayan. Yung paa, yung paborito mo.
Walang ulam po sa akin.
Ba't ba gusto ng tubig ah?
Hindi, hindi yan.
Yan yung mas.
Pwede ako makuha ng paa.
Kaunti na pala dito, eh, lulo.
Oy, ano ba ang iyong ginagawa? Natulong ka ba o naggugulo ka laang? Pati nga.
Wala, ang mama na may gilay sa revista.
Sige.
Ura ko. Si engineer.
Iya.
Bakit na yung ako na doon na mainit na.
Bao, dito kay kaginhawa.
Maganda nga din sa inyo, inuukat na lang mo ay dito tigas na tigas oh.
Handa muna tayo. Dahil tayo napagod. Ating si Tita si parang napagod din yata pagkatrabaho.
Oh, guys.
Yeah.
Yung electric pa kasi dito.
Uy, sarap!
Sarap.
Marami. Sino pang lalagyan? Sino pang may gusto?
Ano lagyan mo?
Lagyan sa ano na?
Ayun kaya trabaho.
Hindi ka na magtrabaho.
Nagtrabaho ka ba, Gio?
Ano yung trabaho?
Alin? Nagtrabaho. Ay! Natapon na.
Ah.
Sana ako, pagka sa kanya na ako tatawag ng hollow blocks. Hindi na kontrata ng mga eh. Dala.
Yan guys, at yan na po yung ano, hollow blocks. Nakakapag-asinta na. <laughs>
Ayos kayo din, kay Echan nga ng kuya.
Baka may nakatuod dito sa...
Nilason ko itong pala.
Masipag din magdilig yan eh. Mamatay-matay na ito.
Oh, dapat ay doon na Pag baga nakabasag ay ano, ini ano ay dididak sa naghahakot. Ay, may yung na doon na ang rumbot. Oh, magbuhat natin ang graba. Kaya ba galing yung magbuhat? Hindi. Si Dagan, iya. Talagang hindi kaya, naka-gloves pa si Mrs. <laughs> Ano kaya, Dayan?
Oh, dito pala may sili din, oh.
Daming sili din.
Yan at naghahakot na po si Katalat ng ano, buhangin. Iya. At maghahalo na para po pag-aasinta.
Hoy, nasaan ang pala ko?
Pala ko!
Ay, nandun pala. Ay, yun.
<laughs> Si Maloy masatsuot. Kuya Tilad.
Tapos lang ito.
Buhatin mo na Tito Lolo yung isa. <laughs> Buhatin mo na yung isa. Iyo! Iyo! <laughs> Ii! Napapatay na. Ah! <laughs>
Hindi na ito magbuhat.
Ii! Napapasabak si Tito Lolo sa buhat, oh.
Dapat pala nini, yung tinukulan din ito ah.
Taghalo yung dalawa.
Tilat. Tawa sa'yo.
Hmm?
Di abo. Wala nang ini.
Baka naman.
Iyo.
Iyo, professional pala yung magganiyan. <laughs>
Okay.
Oh, graba, graba.
Si Tita Maling po may pameriendang mangga.
Kay sa akin, sabi mo yun.
Ay, ako natama sa
Iya ho, kagat. Ho.
Sarap na eh.
Aba.
Hindi ako magkagagalay na. Talaga yung kamati ko. Mantak.
Guys, at naghahalo na po si Mahal. At nagbubuhos na po dun, ah. Yan.
Huwag na ito ah, dalawa lang, yung dalawa lang, Luloy.
Pilok sila.
Diyan po nila binubuhos.
Ito mahirap hawakan ah. Hello.
Tulong-tulong po para mabilis ang paggagawa ng bahay po ni Tita Adyaw.
Wala na yun. Mahirap hawakan na yan, mahirap. Kaunti pa, pare. Kaunti pa lang.
Iyo, lakas. <laughs>
Dinidiga-diga ka lang. Inuurot na.
Tubig, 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 tubig.
Iyo. Mama dahil si Magaling si Tita Adyaw maglagay.
Abang video mo din. Sabi.
Mama.
Kasi ano siya
Mahal.
Oy, oy, oy. Sino pa ano sa inyo?
Ikaw daw.
Galaw ka na lang busing eh.
Ba? Dagdag tayo, pare.
Napapano ka, Tin, ha?
Konti pa diyan eh. Ayos na yan. Baka alam mo na, talian mo na tilapon. Akong bubuhusan na, susundan kita.
Ay, yung magpapala ng ano ah. Ng buhangin.
Ay, yung dalawang si J, kasi na may yung dalawang kasama pumunta kasi kasama si J.
Napapalaban si Bal sa mga
Hindi, itapractice lang siya at pagbubuhat ng pinala eh.
Ay, napakutog na.
Ano?
Ikaw, Tito Jojo.
Malamang sa'yo.
Tignan mo, yung aso naman, napasya pag mo ng basura dito, oh, dito magkakakag.
Ano pa?
Thank you for watching. Like, comment, and share.